Dumating na ang kanyang kalan na pinakahihintay. In-order niya sa Lazada. Ayan na. Ay, ina-assemble na po niya. Excited po siya. Dahil sa sobrang excited niya, ayan ang gas niya. Bumili na siya ng gas. Yung tangke na yan. Alam mo ba ang binayaran ko lahat ng tangke na yan? 1.5 lang naman. Plus 200 na hose. Magkano yun? 1.7. Diba? Sa sobrang excited niya. Ayan na. Di madrawing ang kanyang mukha sa sobrang excited. <laughs> Parang maiusok tayo. Ben. Parang mausok. At ayan ang kanyang ano, ang kanyang kalan. Ayan. Ayan. Yan ang kalan niya, guys. Kulay brown. Sa Lazada niya yan nabili. In-order niya sa Lazada. Dapat inurong mo pa doon. Di mo dinikit dito, oh. Tunaw to. Urong pa. Baguhin mo to.
Wala kasi mapapatungan ng pag inuro, wala papatungan ng tubig.
Wag na, wag na dyan. May iinit ang tubig dyan. Ako na bahala. I-atras mo yan. Tunaw tong ano ko.
Hindi po pwede dito kasi dito na yung tangke.
O di wag na gamitin yon.
Saan?
Itong kabila.
Ba't di gagamitin? Kaya na nga yung urong doon.
O so okay, itayo na lang yung tiles dyan sa gilid.
Pwede.
Yan. At ayan po <laughs> dahil ay, ano po kami ay ano yung ano ba yon? Social po kami, naka-tiles kami. Tanggal-tanggal nga lang. <laughs> Ayan po, tiles, oh, di ba? Oh, pang mayaman pa yung tiles na yan. <laughs> Ayan, sobrang excited niya. Gagawa talaga siya ng paraan. So hanggang dito lang muna, guys. Thank you for watching. Bye-bye!